Hello, hello guys. Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito na naman po si Kiroro San Channel. Guys, habang nagkukwentuhan po kami ng isang kasama kong chef, ayan po, nagdo-drawing po siya ng unggoy. Magaling po siya mag-drawing, guys. Ayan. Yung unggoy po ay nakaupo sa puno. Magaling po si Kuya mag-drawing, guys. Kahit sariling tao, kaya niyang drawingin. Habang nagmimerenda po kami sa shop, kwento-kwentuhan lang po. Tapos, ayan, sabi ko, "Kuya, mag-drawing ka nga." Habang nagkukwentuhan tayo dito. Ayan po. Kaya nakadrawing po si Kuya ng monkey. Kung ako po sa akin niya, pag ako nag-drawing, hindi siya magiging monkey. Magiging crocodile. Wow. Joke. Okay guys, thank you, thank you for watching. I wish na natuwa po kayo sa aking pinakita ngayon ng drawing ng aking kasama na si Kuya. Magaling po siyang chef namin na taga-designer. Huwag po kayong magsawang manood at mag-like ng aking mga video. Bahala na po kayo mag-subscribe sa akin. At lagi niyo po masubaybayan ang aking mga video. Maraming maraming sa inyong salamat, guys. Thank you, thank you for watching.